Ito na yata yung dumagsa. Ayan. Ito, nadaanan ko dito sa...
And I think to myself, what a wonderful world.
Ayan, nakatagilid na yung barko. Ano kayang karga nito? Lunod na. Hindi lang natuluyan. Nakatagilid na oh. Wala nang ibang karga. Ano kayang karga nito? Hinihila ng barge. Ayan oh. Tagilid na. Lunod na. Wala na oh. Bali-bali na yung ano niya, yung nakaharang sa kabila. Tama, may nakaharang na itim na doon sa kabila. Wala na. Grabe, anong nangyari dito? Pati crane, laglag. Ah, ito na yung ano. Ito na yung barge na sumadsad yata. Ewan ko lang kung saan. Nakita ko sa Facebook. Parang ito na yun. Ang mga kahoy ang karga. Yung crane nila, bagsak oh. Bagsak na yung crane. Ayan oh. Ayan, bagsak oh. Sira na yung crane nila. Ito na yata yung dumagsa. Ayan. Ewan ko lang kung saan. Basta nakita ko to sa ano eh. Sa Facebook. Grabe ulunod. Na puro kahoy ang karga. Ito na nga. Ayan oh. Tinutinuladang kahoy ang karga. Ayan, nadaanan natin. Ito na yung sumadsad. Lunod na yung barko oh. Oh, daming kahoy. Ito na yon yung... Saan ba yon? Yung... Ayan, daming kahoy na karga. Lubog na lubog. Pati yung crane nila bagsak. Ayan yung crane, bagsak. Ito, nadaanan ko dito sa uh, sentro ng uh, Occidental Mindoro sa may Mamburao. Ayan, daming kahoy. Katagilid na siya, pati yung crane, sira na yung crane oh. Sumadsad to eh. Ito na yung sumadsad. Uy, may lubid, may lubid. Ah, tagilid. Ito na oh, daming kahoy oh. Naka... Oh. Sana yung lubid? Baka mahila tayo.
Walang lubid. Ayun lang ang lubid. Hala. Grabe. Grabe yung ano ng ano nito. Buti na lang hindi masyadong na ano lahat. Yung unahan lang. Ayan oh. Katagilid na talaga siya. Ano na, abot na yung kahoy oh. Daming kahoy. Tinutinuladang kahoy. Ang karga ng birds na to. Dami. Ayan oh, nakatagilid. Dito sa, ewan kung saan to banda sumadsad. Ang daming kahoy. Ang dami ding kahoy yung nakita doon sa may tabing baybayin. Grabe. Dami nito oh. Buti na lang at kumalma. Kung hindi kumalma ay ubos. Lugi. Tambak oh. Ah, tagilid na oh. Eh, hinihila ng ano, hinihila ng tugboat nila. Ayan oh, nakatagilid na. Dahan-dahan lang hila nila eh. Halos hindi makausad. Ewan kung saan ang dala nito. Grabe lugi ng ano nito. Ay, milyon, milyon, milyon ang halaga niyan. Grabe, tagilid na siya oh. Saan kaya ang dala nito? Ayan, nadaanan natin. Ito na yung kabilang side. Ah. Ay. Ayan. Ayun, nagahila oh. Wala lang ano. Wala lang nakalagay na pangalan sa barge. Basta ang karga puro kahoy. Tambak. Baka ibang bansa ang dala niyan. Ayan ay nadaanan ko lang habang ako'y ano, galing tabi pa ako. Naghahanap ako ng payaw na may laman. Nadaanan ko.
Ayun, tagbot. Grabe, lugi. Halos kalahati yung napinsala nito, pati yung crane napinsala din. Halos kalahati din ang nalugi ng may-ari. Kawawa naman. Pero mapira na rin yung may-ari niya, noy. Laki ng kita sa ganyan. Oh, ang daming kahoy. Tinutinuladang kahoy yan, oh. Baka eh, hindi lang, ay, basta bilyon yata ang halaga niyan. Yan, oh. Ayan, ito na yung ano, papunta ako sa payaw, nadaanan ko, ayan yung payaw. Oh. May isang bangka. Diyan ako mag-ano. Diyan ako mamalakaya. Okay. Malakaya na tayo.
Audio Jungle.